Magngalan ta karon, ngalan sa mga simbahan.
Uy!
Ako ang Love and Truth.
Unahan ra.
Ako kay G I L.
<laughs>
Ang ako kay Apsi.
<laughs>
Imo, may, may, may.
Ako ay Faith Family.
Ah,
Ako sab ang E G.
ah,
Ako sab ang C L C.
Magngalan ta.
Uy, dili pa daton pa daton basta masaya.
Padayon.
Ah, saya.
Imo.
Ako, ah, pwede naman gyapon siguro. Pero
One, two, three,
Ako ang Four Square.
Still.
Ako ang U P C.
Ako ay Baptist.
Ako ang Assemblies of God.
Mana? E G, ah, si Mami.
Duha, duha na.
Doon na kami.
Duha kami mo reverse.
Reverse me.
Duha kami mo reverse.
Reverse, reverse me.
Kay na kay.
Souls passionate.
Okay.
Okay.